Na-stress ko sa akong halaman, guys. Tanawa, nangaputod siya. Galing siya doon. Pag uwi ko galing trabaho, ayan na. Bakit nandito na to sa baba? <sighs> Nangyari. Stress naman to. Parang may nanggugulo dito sa bahay pag wala ako ah. Ayan oh. Ayan oh, wala na. Patay ng mayana ko. Ayan na. Wala na. Tigok na. Ayan oh, nangabali. Ayan oh, nangabali ang akong mayana. Pati ang akong Chinese plant oh, naupaw na oh. <sighs> Mura magmaka stress. Ya, tanawag akong orchids. Ay, na-stress naman ako nito. Tanawa ra gud na oh. Ay, Ginoo ko. Ay, madyo gani kay wa na bali. Ay, na. Tanawa na nga. Awa. Na nayabo. Nangatapon ang tubig. Ay. Stress ko dito. Ay. Pasaway. I think yung aso namin nakapasok dito. Iniwanan ko kasi. Kala mo may mumo dito sa bahay eh. Wala na. Ay. Ay. Saway.